Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. All right, so uh, let us just honor our subscribers before we start of our uh, conversation today. Uh, let me just honor honor you guys. No, we are now uh, four thousand nine hundred five uh, subscribers. No, ninety-five na lang. Um, we are into five thousand subscribers already. No, thank you, thank you so much for giving this milestone uh, to this uh, channel, no? Hashtag WokwithLan. So if you are not yet subscribed to our channel, I really appreciate if you could be able to uh, lend, no, your, your time to subscribe to our channel. Anyhow, thank you, thank you so much. Okay, so for today's uh, discussion, no, uh, ano tayo, no, um, uh, kasi guys, no, there is ano, parang, uh, there is um an issue here, no, yung ano, no, pag-question ng mga petitioners sa Supreme Court for the Office of the Vice President and the Department of Education, yeah, Department of Education to return the one hundred twenty-five million, no, pesos confidential funds, no, in uh, last year, no, yung twenty twenty-two, no, twenty twenty-three na kasi ngayon eh, no. So yon, so may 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 mga ganon confidential funds kasi ang Vice President at that time. Alright? So ang tanong natin ngayon is, seryoso ba ang usapang ito? Bakit kaya question ang confidential fund ni Vice President Sara Duterte noong twenty twenty-two? Ano sa palagay mo ang pwedeng maging epekto nito sa political landscape ng bansa? Okay? So yun ha. So ang ano natin, seryoso ba talaga tong mga to, no? So anyhow, tapos na po kasi yung twenty twenty-two, no? Okay? And then ano kaya, no? Ano kaya magiging political landscape ng uh, ni Vice President Sara Duterte, no? So alam naman po natin <laughs> na tatakbo yan sa twenty twenty-eight. Kaya nga pumupusi-posisyon na rin yan. Pero parang tingin ko, parang nauunahan siya, kumbaga, no? Bakit kaya? No? Tapos um, yung mga kakampi niya dati nung eleksyon, nung, nung mga tinulungan niya, unti-unting nawawala sa kanya. Pero syempre may mga loyal pa rin sa kanya. No, now, ano kasi si Vice President Sara, no, charismatic kumbaga. So, ano yan, ma'am, ano niya yan, okay? Kakampihan niya yung mga dapat kampihan, okay? At tingin ko baka naman manalo siya. Pero tignan niyo, no, uh, nung nakaraang eleksyon, mas popular pa nga siya kay kay Presidente Marcos, no? Talagang nagtulungan sila, no? Number one sila parehas, pero sa in terms of vote, no, mas maraming boto si Sara Duterte kay Marcos. Alright? So, yun po yung katotohanan doon. So, ibig sabihin, may mga May mga bumoto po kay kay Sara na hindi binoto si Marcos. Okay? So yan, may mga lumulutang-lutang pa na ang ang katandem ni Sara Duterte sa twenty twenty-eight ay si um, Senator Imee Marcos. Kasi si, si Senator Imee Marcos ay talaga namang ano, no, ma-, naging loyal, magiging loyal kay kay Sara Duterte dahil may mga kadahilanan, no? So ang kanilang pamilya ay talagang magkaibigan, nagsusuportahan, pero ngayon um, nagkakaroon ng lama dahil sa mga nakapaligid sa kanila, no? Ang hinihintay nga natin dito ay magsalita si Pangulong Marcos with regards to this, no? Nagsalita ng kanyang anak, si Sandro Marcos, no? Nagsalita na si Imee, no? Na talagang suporta nila kay uh, dating Pangulong Duterte at saka kay kay ano, no? Kay Vice President Sara Duterte. Okay? Saka kasi naman, no, talaga namang natulungan ng Duterte, ng mga Duterte, si, ang mga Marcos. <laughs> Katotohanan lang, no? Hindi naman siguro makakabalik yan sa posisyon kung hindi dahil sa kanya, no? Sa kanila, rather, no? Kaya, ano, no? Bakit pa <laughs> magko-question eh, tapos na nga, no? Pero anyhow, uh, karapatan naman po nila yan sa Supreme Court. Uh, karapatan naman po nila yan na questioning yan sa Supreme Court kasi alam naman po natin, eh, yung Supreme Court ay last court of the land yan, no? Parang uh, yan talaga ang puntahan ng mga dapat puntahan kung gusto nilang ano, no, para unconstitutional ba itong batas na ito, itong mga movements na ito, ano? Kahit nga yung mga ano, you know, yung parang um, mga judgment ng mga ano, you know, local courts, no? Pwede question din doon sa Supreme Court, no? So, so after Court of Appeals, Supreme Court naman, okay? So yun ha, um, <laughs> ang hirap lang po nito. Bakit? Um, and then yun, yung political landscape, no? <laughs> Unti-unting ano na, no? Um, kumbaga sa ano, Christmas season, di ba? Has, has, um, has been begun, um, has, um, <laughs> Christmas season is here na, di ba? Uh, the, the same thing with ano, the same thing with um, political season, nandito na to, no? Hanggang twenty twenty-five na ito, no? So nagiging exciting na tayo, no? So you expect this channel to to have commentaries and of course, no, kayo, kayo guys, kayo, kayo, no? Uh, ano tayo, no? Um, platform nyo ito, no? Pwede nyong panoorin, mag-comment kayo kahit ano, no? Kahit ano, kunwari against kayo sa akin, okay lang, no? Kunwari ganito, no? May gusto kayong iparating, no? Okay lang, no? Wala, walang pro- there is no problem about it. Ang um, problem, ang ano lang, huwag tayong magmumura, irespeto natin, no? Huwag tayong masyadong magkritik, no? Yung mga, kumbaga, ah, 'di ba? Yung nagiging ma- much personal tayo, no? So, Ang kung ano yung katanungan natin, sagutin nyo, no? And then express your opinion, bakit kaya ganito ang sinasabi mo, no? Anong anong epekto? I mean, gano'n, no? Mag, mag ano tayo, reason out, something like that on the chat section, no? On the on the comment section rather, no? Para naman ano tayo, no, mai-release <laughs> din natin, mai-release din natin, okay? Sige. Um, mag-comment lang din kayo diyan kung ano pa yung mga gusto nyong topic or topics na pwede nating i-discuss. Alright? Yung mga, mga politiko na pwede nating uh, pagdiskusyonan, no? Uh, yung mga tandems, mga senador, mga perceived senators, no? Na pwede nating um, pag um, uh, paghuntahan, no? Something like that, okay? Sige. Um, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming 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 salamat po sa inyo, sa inyong mga suporta, no? Kaibigan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, please do subscribe, no? So that we can be able to maintain and sustain this particular channel, no? And then we are ano po tayo, no, running po tayo sa five thousand subscribers, no? Sana naman. And then uh, ano po tayo, no? Uh, ini-aim din po natin katulad ng ibang YouTubers na maka one hundred thousand tayo, no? Mm, one hundred thousand subscribers mga kaibigan. Alright? Kung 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 hindi naman po kalabisan, no, mag-subscribe na kayo sa ating channel. Mag-subscribe na tayo sa ating channel and then kayo, no? And then uh, of course, ano, no, you need um kung pwede niyo ring i-share, no? I-share niyo naman guys para para naman tayo ano, no, maka five thousand subscribers, okay? So hanggang dito na lang po mga kaibigan ko, no? So ingat-ingat po kayo and uh, sana po ay pagpalain po kayo ng Maykapal. And then ano, no, um, our good Lord will give you uh, the much provision that you deserve, no? So that uh, you can be able to help other people as well. Thank you, thank you so much, guys, and have a great weekend. Thank you so much. God bless you all.